Ay, yung babae na estatwang nakahubad, oh. Sino kayang babaeng inukit niya na estatwa na yan, na nakahubad dito sa Festival Mall? Guys, oh. Yung babaeng nakahubad na estatwa po. Inukit siyang ganda, oh. Sexy sexy, oh, guys, oh. Yan, napakagandang babae, sexy sexy sexy. Estatwa po siya, yan. Dito lang sa Festival Mall. Yung sexing inukit na estatwa. Ayan. Yung pinakita ko ngayon lamang na estatwa na hubot-hubad. Ang galing naman ng pagka-arts nun. Ano ba? Sino kayang babae na yun? No? Yung na estatwa na yan, na hubot-hubad. Mga guys. Sexy siya. Napakagandang babae yun. Nga na estatwa, kung talagang kung sino man babae yun. Pero napakaganda, pero hubot-hubad siya na estatwa na yan. Dito lang sa may Festival Mall. Mga guys, yung pinakarotonda po siya. Ganun. Ayan, hanggang dito na tayo muli. Okay, pabalik na sa parkingan po. Baka tumawag na mga bossing. Bye-bye, ingat.